Mag-goodbye na raw sa impeachment ang private prosecutor na na-contempt dahil sa pagtatakip ng tenga habang nanenermon si Senator Judge Miriam Defensor Santiago. Pero kahit nagsorry na, di raw niya pinagsisisihan ang kanyang nagawa. Marlene Alcaide, ikwento mo.
Ang yayabang ng mga nagsasalita na ganyan, ang g*** naman.
Ang pagmumurang ito raw ni Senator Judge Miriam Defensor Santiago ang hindi kinayang pakinggan ng private prosecutor na si Atty Vitaliano Aquirre. Kaya napatakip na lang siya sa kanyang tenga.
Yun ang pinakagrabe sa, sa tingin ko kahapon. Because uh, we were called names. I think yung the word J A G O was uh, twice uh, said. Hindi na, hindi ko na, that's why I was not able to control myself.
Nabastusan ng impeachment court sa naging aksyon ni Aguirre at ikinontempt siya. Kaya naman kakalas na lang daw siya sa prosekusyon. Ito ay kahit pasabik na raw sana siyang sumabak sa panggigisa sa mga testigo ng depensa.
There's no purpose continuing as private prosecutor if you would not be able to participate in the trial. Secondly, I was already banned from entering the session hall, so uh, I might be a liability to the prosecution.
Humingi si Aguirre ng dispensa kay Senator Santiago pero hindi raw siya nagsisisi sa kanyang ginawa.
I uh, expressed my apology to um, Senator Miriam Santiago for what, for the discomfort and hurt that I uh, caused her. But alam mo, sa buhay ng tao, sometimes you have to make some mistakes to have your message come across.
Sagot naman ni Miriam,
Kung mag-apologize man siya, the court will not withdraw its finding of direct contempt. Pag direct contempt yun, wala na siyang right to be heard.
pero ang sabong umani ng magkahalong reaksyon.
Kung ako po ang ah, subject nung ganong ah, rants, ano, eh tatayo po ako.
Naintindihan ko si ang frustration ni Miriam.
Umabot din sa social networking sites ang debate. Ang Facebook page na ito ginawa para papurihan ang paglalakas loob daw ni Aguirre na kalabanin si Miriam. Pero ang mismong account puno rin ng batikos sa abogado. Sa Martes, magkokoko sa mga senator judge para desisyonan ang ipapataw na parusa kay Aguirre. Pero kung si Enrile ang tatanungin, dapat daw ay dalawang araw madetain sa Senado si Aguirre. Marlene Alcaide, News five.